Ano, nagkakabulan tong dalawa na to. Si Coco nagtatago na, oh. Coco! Ito yung mga alaga ng kapatid ko. Binigay ko sa kanya. Sila ni Chuchay, dalawa sila. Tataba. <laughs> Mga alagang-alaga talaga nila yan. Kaya matataba sila. Ah, <laughs> naghabulan na. <laughs> Bilis tumakbo. Chuchay! Ayan na si Coco, oh. Asa na? Nagtatago na. Chuchay, labas na dyan, Eng. Yun, nakikita yung ulo niya. Dali! <laughs> Taba, taba. <laughs> Ano ba? <laughs> Pinahabol niyo ako. <laughs> Habulin pa kayo ng kamera ko. Pakasupladan yan eh. <laughs> Yan na si Coco. Siguro ang sarap naman kinakain niyo, ano, ang tataba niyo. <laughs> Dalawa lang kasi sila eh. Ayan na. <laughs> Baliktad. <laughs> Ano ba nangyari sa'yo, Coco? Muntik ka nang mahulog. Bigat kasi ng katawan mo eh. Nasaan na si Sushi? Sushi, <laughs> ito, nabubulol tuloy ako. Chuchay! <laughs> Naghahabol na itong dalawa na to eh. Nasaan na si Coco? Ito. Nako. Uy! <laughs> Ano, napagod na? Madali lang pala mapagod to. Uwi ka na doon.